Hello po mga kasari. So ngayon, attend muna ako saglit sa meeting sa school ng aking anak. So ito nga, malapit na tayo dito sa school. At ayan nga, akit lang tayo sa taas. Ayan nga guys, nalit na naman ako. Siguro nag-start na yung meeting dahil ayan, busy tayo sa pagdi-display kasi nga nagsidatingan yung ating mga delivery. Kaya ngayon, bilisan na natin kasi ngayon ay nanay muna tayo. At ito nga, para masaya naman yung anak ko pag nakita ako. At nandito na nga tayo guys. Ayan, masaya na nga yung anak ko. At nag-start na nga yung meeting. At pagkatapos nga ng mga pinag-usapan, at ito nga, nasali nga yung pangalan ng anak ko. Kaya salamat. Basta, ang masasabi ko lang anak, mag-aral ka lang mabuti, pagpatuloy mo lang yan hanggang sa makapagtapos ka. Nandito lang kami na nakasuporta lagi sa'yo. At ito na nga guys, perfect attendance nga siya. At ito nga, pinakita niya sa akin. Kaya thank you Lord sa paggabay sa aking anak. At next naman guys, napasali na naman ang pangalan ng anak ko na tinawag. Kaya thank you Lord, bilang magulang talagang proud tayo yung ating anak na nagsisipag mag-aral. At lagi ko ngang sinasabi sa mga anak ko guys, may honors ka man o wala, proud na proud pa rin kami sa iyo. Kaya ito, na-surprise ako at tinawag ulit ang pangalan niya at ayan nga, with honors siya. Kaya sobrang saya no, kasi di ko talaga akalain na mapasali siya at talagang ginalingan niya para mapasali siya. Kaya ayan, bonus na lang din sa atin kung may honors ang ating anak. Kaya ayan nak, ipagpatuloy mo lang yan hanggang sa makapagtapos ka. Kaya thank you Lord talaga. Hello guys, nandito na nga tayo sa ating tindahan at ito nga hindi natin natapos kasi nga umatid muna ako saglit sa meeting sa school ng aking anak. At ito nga, ipapakita ko lang sa inyo kung paano ako mag-display dito sa ating tindahan para mabilis mabenta kaagad, para mabilis lumago ang ating tindahan pag mabilis mabenta ang ating mga paninda. Kaya naman ito, umpisa na natin. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe. At ang iba ngang mga paninda natin guys, ito na nga, na-display ko na nga. Ayan, kaya maganda na tingnan. Ganyan nga ako mag-display guys, no? It, dito yung mga kape, kape lahat dyan, para mabilis natin makita kung ano yung mga konti na lang, kung ano yung mga mabinta, no? Kung ano yung mabilis maubos, para mabilis natin ma-order kaagad, ilista kaagad natin para yan, makapag-order tayo, ano. So, ito nga guys, yung mga sabon natin, na-display na din natin. Maganda kasi tingnan guys pag bagong display, pag puno pa yung ating tindahan, no? Kaya naman pagdating ng ating mga delivery ay talagang gusto natin na ma-display kaagad yung ating mga paninda para ayan, mabenta kaagad sila at makapamili ulit tayo. So ayan, ulit-ulit lang. Maganda kasi din tingnan guys pag puno at malinis yung ating mga paninda, talagang mabilis sila mabenta. Kaya ito, Magdi-display na tayo ng mga chichirya para naman gumanda din tingnan kasi nga hindi ko natapos kasi tayo ay nanay at tindera pa, ay umattend muna tayo, no. So ito nga guys, ipagpatuloy ko ang ating pagdi-display para maganda naman tingnan. So ito nga guys, yung ating mga chichirya, papalitan natin ng karton para malinis tingnan at punasan natin yung mga natira. Basta pagandahin natin yung ating tindahan para ito'y mabilis mabenta at swertihin tayo pag malinis tingnan yung ating mga paninda. Kaya ito talaga namang ganito talaga ang routine natin, no? Pag magsidatingan yung ating mga delivery. So ito, busy-busy na tayo sa pagdi-display, sa pagpapaganda ng ating tindahan. Kailangan natin itong gawin upang sa ganon, mabilis kaagad natin mapaubos yung ating mga paninda. Kaya kailangan kagad natin magsipag, mag-display para ito'y mabinta at makapamili ulit. So ayan, di ba ang ganda tingnan guys pag puno, no? Kasi nga ito, mga dami ng kalbo sa ating mga chichirya kasi hindi hindi natin natapos kasi si Puregold din kasi guys, ginabi na din mag-deliver. Kaya ayan, hindi rin kasi natin matuloy-tuloy sa pagdi-display kasi nga nag-asikaso pa ako sa aking anak, sa aking estudyante. At yun, umattend tayo. Basta putol-putol, no? Basta kung ano lang yung available ng oras natin, ayan, magdi-display tayo kasi ganun talaga, marami tayong obligasyon sa araw-araw. Kaya laban lang talaga tayo at wag din natin pabayaan yung ating tindahan kahit anong busy natin. Ayan, pag may time tayo, so katulad ngayon ay tuloy-tuloy na yung ating pagdi-display, pagpapaganda sa ating tindahan. Kailangan natin itong gawin kasi ito, ang pangarap lang naman natin ay mapalago yung ating munting puhunan. So, ayan, pag ganun tayo sa ating tindahan na inalagaan natin silang mabuti, yung mga paninda natin, chinek natin kung kumpleto. So, pag ganun, talagang bibigyan tayo ng maraming bunga. Kaya nakadepende talaga yan sa atin kung paano natin sila inalagaan. Ganon din ang matatanggap mong bunga sa iyong tindahan. Kayang-kaya natin yan guys pag ginusto, no? Kasi kung hindi natin gusto itong ginagawa natin, talagang susukuan mo. Pero kung gusto mo yung ginagawa mo, kung hilig mo, talagang hindi mo susukuan. At no choice naman tayo, hindi talaga tayo pwedeng sumuko dahil may mga obligasyon tayo. Dito tayo kumuha ng mga pambayad sa mga bayarin. <laughs> Kaya kailangan talaga natin lumaban at magsipag sa araw-araw. No guys? Sino relate dyan? Kaya ayan, ipagpatuloy lang natin yung ating mga ginagawang pagsisipag, may awa ang Diyos. Nakikita naman niya tayo kung gaano tayo nagsipag, basta wala tayong inapakang tao, wala tayong inagrabyadong tao, basta magtrabaho lang tayo ng patas. So talagang May mararating ka guys kung ganon yung gagawin natin. Kaya mapapa-thank you Lord na lang talaga ako guys. Kasi nga binigyan tayo ng hanap buhay kahit nandito lang tayo sa bahay ay busy-busy tayo, di ba? Talagang ang saya. Hindi na natin naiisip yung mga <laughs> problema. Ang iniisip na lang natin kung paano natin pagandahin, palaguin palalo yung ating tindahan. So, yun na lang ang ipopokus natin para, ayan, magsipag tayo lalo, no? At kasi kung panghinaan ka ng loob, so wala, walang mangyayari sa'yo. Kaya kailangan lakasan lang natin ang loob natin sa araw-araw kasi minsan may time talaga na matumal at marami pang mangungutang sa tindahan mo kaysa bumibili. Talagang may time na ganun. Kaya wag na wag ka talagang susuko guys pag ganun, kasi kung susuko ka, talagang talo ka. Kasi ayan, syempre yung mga tao din talagang <laughs> naubusan din sila ng cash, no? Kaya, kaya nangungutang sa ating tindahan. Pero siyempre yung papautangin din natin ay sigurado yung kilala natin at sigurado na marunong magbayad para hindi naman tayo ma-stress, no? Tulad nga sa mga vlog ko na mayroong hindi marunong magbayad. Kaya pag ganun, wag na natin paulitin. Basta siguraduhin lang natin na yung taong ito ay hindi tayo bigyan ng stress. So ito na nga guys, natapos din natin i-display yung mga display natin. Kaya yan, sulit naman ang pagod pag maganda na tingnan yung ating tindahan. Kaya hanggang dito na lang ang video ko guys. Maraming salamat po sa mga nanonood. At kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe. God bless us all.